Ah, putang ina yan! <laughs> Tagina ka na yan!
Pupunta ako yung taas.
Ay, nahulog ako!
Oh no!
What the fuck is that? May mukhang palaka dito. May espada. May mga kamay-kamay.
Ay, gago, yun yung graph na sa'yo! Labas, labas!
Ayun na, papunta sa inyo.
Ay, gago!
Ayun ang flashlight. Nakita ko flashlight nyo. Gago, di ako makapunta dyan. Bantay sarado yung grafted science.
Wee! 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 I ain't gonna die. I'm gonna die.
Para pwede na natin gamitin.
Saan ba tayo pupunta?
Man!
Yes, my life. Thank you.
Ah,
Ilan na lang.
Where are you?
Kung saan tayo umakyat?
Uy, gago! Magre-reset!
Saan tayo gago, pinasabog ako ng ibon.
Ang kunat, gago. Akit na tayo.
Ay, sorry, gago!
Ay, Jer, nasan ko?
<laughs>
Labas ako sa labas.
Gago, nahulog yung ano, aso.
It's okay, it's okay.
Pag buhay ko, i-reset ko.
Uy, gago. Gulat ako sa'yo.
Andito ka pala. Dito, pwede dito.
Gago, mali ako na ginawa!
I-reset ko.
To reset.
I did. What's up, Ken? Where we going?
Punta tayo kay Roger. Punta tayo kay Roger. Totoo niya kanya.
Wait lang.
Si Roger.
Okay, never mind.
Ngayon, alam ko, may idea na ako paano laruin Elden Ring.
Not exactly
Now I can enjoy it now.
Oh, really?
Patay ako.
Yeah.
Nagawa mo?
I'm
<laughs> Tatawa bastard.
Would you care to learn as a fellow?
<laughs> That's a bastard.
Ay, asya pa.
Nung nagkahiwalay-hiwalay tayo, wala na eh. <laughs> Hindi alam ko saan mapupunta eh.
Oo na eh.
Puta, na-reset yung inaampas ko ng martilyo.
Sino kasama mo, Zach?
Zack, dyan.
Ah, wala.
Kamatayan.
We go up?
Yeah. Go, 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 go. Sino yung target nila? <laughs>
Si Zach, Zach! Good decoy! You're doing good job!
Hindi na lang kayo nag-thank you.
I did say good job.
Aakyat tong hayop na to. Tignan mo. They want my booty.
Sana all.
Tangina, may dala-dala.
Dito? Fuck! Walang akyatan dito.
Shit, paikot-ikot tayo.
Ikaw sa bilisan nyo! Bilisan nyo!
Hindi, decoy ka.
Okay ka na ba, Ken?
Alam ko nandun si Zack eh, no?
Ginabait ko.
Nandun sila, oh.
Patakbo!
Ay sila, oh.
Gago, umakyat! Umakyat!
Takbo, takbo. Takbo, takbo, takbo.
Gago, umakyat. Alis na tayo dito.
Takbo dito.
Baba kayo, baba kayo, baba kayo.
Baba na, baba, baba, baba.
Tinatry ako.
Bababa ba tayo?
Excuse me, Jamel. Ito try ako.
Yeah! Ay, gago, mali!
Tatalon ka ba sa kabila?
Ah.
Diretso tayo dito, Mel.
Fuck!
Oh, putang ina sa pool! <laughs>
Gago, akala ko tinatry mo ako.
Oh, sa pool. Go, Mimic's Veil. Nakuha na natin yung Mimic's Veil.
Tapos...
Prop hunt na. Askal, alis!
What the dog do? <laughs> Matay si Matthew.
Oh,
Another one.
Patay ako!
Mel, reset mo, Mel.
Again? Okay.
Ay,
ito, papunta na rin si ano.
Ay, gago!
Ito.
Puta kita.
Tulog pa si Polgoso, sige.
Bimbo eh. Bimbo eh.
Sa isa lang.
Surprise, motherfucker.
Gago, may aso!
Puta, may askal!
Ay, gago!
Binigay kay Banana Boy, gago.
Laglag si gago.
Ah, meron.
Oh no, the... Gago.
Oh, this is gonna be fun. This is gonna be fun.
Hindi, may tao pa sa baba.
Gago, natisod ako. Naiwan mo yung tsinelas mo. Ayun.
Banana Boy, Mang Kanor. Ah, si Zack! Triple jump, Zack! <laughs> Oh, good shit.
Para makunat
Putang ina, ayoko dyan. May malaking daga.
Yung daga sarap sa bunutan.
Patayin muna natin yung sanggol niya. Oh, that sounds wrong.
Tara.
Sanggol ba muna?
Ah, sanggol muna. Batang bata ka pa. Gago, patay na yung... Uy, gago, what the fuck? Nag-teleport!
Teleport!
Ampasin!
Pas.
Huwag mo ilaglag! Oh no!
What the hell is this shit?
Gago, ayoko na.
What the fuck you mean?
You know what? Kukunin ko lang yung items. Fuck!
May item pa ba dyan?
Oh, yung ano, Death's Pustule. Yan. Ayan, oh, mukha ni ano, mukha ni Godwin, tal.
Oo nga eh.
Nasaan kaya?
I died.
Ito, Zack, oh.
Namatay si Lassie.
Mukha ng Diyos na pinatay.
Si Lassie Bubbles.
Lassie Bubbles.
Mukhang yung mata ng Elden Lord.
<laughs> Gago.
Hey, yo!
Sino yung namatay? May namatay ba?
Me.
Si Lassie.
<laughs> Ba't namatay ka? Puta, mage ka.
Oh, pero inapprove ako dun eh.
<laughs> Tagina. Tagina yung sinisipa mo ka ako.
Oh, putang ina, paalisin mo kaya ako.
Traffic, puta. Macho, dumi ng paa mo.
<laughs>
Tangina, ang dungis na itong lalaki. Ay, babae, lalaki po tayo doon, no?
Lalaki.
Lalaki. Lalaki.
Wala ka mana.
Kulang ako sa mana? Ganon?
Everything is horse style daw.
Horse style?
<laughs>
Tara.
Ito na ba tayo? Ito na.
<laughs> Ito ni Dato Babaw. Putang.
Tara, let's go.
Ang weird nun pag may nagsuot sa'yo.
Let's go, let's go, let's go.
Kikiligin sila.
What the fuck?
Pag nare-reset na nare-reset, nakakuha ko 200.
Dalawa ng tingi-tingi.
<coughs>
Ano yan, Zach?
Pag nare-reset na nare-reset, nakakuha ko pera.
What? Paano yun?
Kasi yung live ko, 3.6 yung pera ko ah. Oh, 3.8.
Saan din natadagdagan ng 200.
Ay, putang ina, nandiyan ka pala. Ito na si Alexander.
Ito si Kool-Aid.
Oh yeah! <laughs> Sinaunang Kool-Aid yan, tol. Nagsispin move yan.
<laughs>
Patay.
Sabog.
Yan yung ano eh, lolo ng lolo ng Kool-Aid.
Ay, ito, kawawa na ito si Godrick. Gooseneck.
Gano'n naman kaya tayo dito katagal. <laughs>
Putang ina, nasa Grace ako, tinipi ako dito, gago.
Dami ah.
Putang ina, never mind.
Yung isa.
Never mind.
Grabe is yes, boss.
Double kill. Puta.
Patay ako, totoo ba yun?
Oo.
Patay si Jai.
Patay si Jai.
Patay si Banana Boy.
Puta, ayoko yan.
Aray ko.
Kailangan ano, meron ang plano. Pang-ago lang yung mga magician.
Jomel, kaya mo na yan.
Wala na ako.
<laughs> Run, Mel, run!
Ah! Well, you know.
Tumakbo na si Mang Kanor.
Ah, sir. Pumunta kaya siya dyan?
Tignan natin. Ay, gago, may kalaban pa siya.
Sumusunod pala yun.
<laughs> Tinis si gago.
Kala ko dire-diretso lang eh.
Ano bagal maglaro, gago.
Nakakatakot to, kadiri.
Pag nag-spin move yan, tayo na GG yan. <laughs> Ayan na. Pinutol na yung puno.
Laglag ko. Eh, hindi
Ah, wala. Ala ka.
Ay, puta ka. No!
Ayan.
Yan.
Ay, no!
Hindi siya nalalaglag.
Hindi siya nalalaglag.
Tulog ka na. Kalaban niya si Mr. Boatman.
Hindi siya maagawa ng Twitch ano eh.
Mr. Boat. Nakita na ni Omar si ano, Tibia Mariner. Gago, ba't umungol yun?
Lord.
Sakto talaga sa akin eh.
Wala na akong mana. Run, boys.
Uy! Oh! Ah, ito yung kamay niya.
Ay, gago, nag-second phase na.
Yeah, yung kamay niya.
Mamamatay sana yung dalawa eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Sarap ng hampas.
Gago, binalik ako dito.
What the fuck is this?
Gago, wakakako doon ah.
Sa tingin mo kaya tapakan to, ano? No! Hindi pwede.
Kapit ko ako sa...
<laughs> Samurai pati Dark Knight, oh. Pustahan.
Black Mage ako, Black Mage.
Ay, Black Mage ka ba? Puta, bakit hindi black yung linalabas mo?
What?
Ah, puta, eh, madaya ka na. Sumusunod kang ginayupak ka. Ni!
Gawin mo uli yung ano ginawa ko, Mel. Try mo.
Ano?
Yung pumunta doon sa gilid.
Patay na ako eh. Si Nard na lang natitira.
Si Nard.
Ay, oo nga pala, si Nard. Nard pala.
Try mo, Nard.
Sa gilid ulit.
Try mo nga. Kasi may ano, tungtungan doon eh. Kung kaya mo siguro talon eh. Tingnan natin kung ano. Puta, yun yung ano, kaluluwa ko.
Ay, gago.
Hanapin natin.
Dire-diretso. Dire-diretso. Pa isa lang ah. Pa isa lang. May tatry lang ako.
Pwede pasok tayo, puta.
O, tara, pasok lahat.
Ako, tatry ko pumunta doon.
Patay na nga ako eh.
Tangina, anong try yun? Puta, push me to the edge. All my friends are dead.
Nag-crouch ka.
Try ko nga kalabanin si Boatman.
Okay, yung hindi papatay, magpapatay ka na.
Dito siya!
You keep on coming, eh? You guys cheaters. The boat guy, the boat guy is there.
Okay. Di talaga.
Ah, puking ina mo.
Putang ina ka. Di talaga. Wala. May invisible wall na hindi siya nahulog. Good try though.
Ayaw nga, no. Oh, I'm out, I'm out, I'm out.
Okay. Next time.
Sige.
GG na rin.
Ay, puta ka.
Sige, please.
Sige, sige.
Will there be a season 2? Find out next time on